Okay. Alright, so alright mga master, so welcome back ulit sa ating channel. Bali today, isa mag-unboxing tayo ngayon dito ng CCTV. So bali guys, nagpabili si client ng CCTV, bali limang set. Bali ito ikakabit natin sa kanyang apartment sa mga susunod na araw. So binuksan ko muna yung ating isang unang CCTV, yung ating tri-lens. Ayan. So kompleto na siya. So SmartNet camera, bali connected lang, bali iano lang natin to sa ano, mga master, sa tawag dito, sa wifi, kukonect lang sa wifi. Ayan. So ikasama na rin siyang ano, battery. Ayan. So para magtuloy-tuloy yung ating ano, CCTV ka. Ayan. So buksan mo yung ano. <clears throat> So bali V380 Pro. So bali ilang gig to? Bali 128 gig yung kinuha natin, yung nabili ng client. So naka-bubble wrap siya, so safety na safe yung ating ano, CCTV mga master. Ayan. So ito yung kanyang itsura mismo. So ipa-plug in play lang natin ito, madali lang. Then meron tayong mga scan dito ng mga QR code. Then up download application sa ating Play Store para ma-monitor natin yung ano, para may connect pala natin yung ating ano, CCTV rito. Ayan. So kumpleto naman yung kanyang mga bracket, mga master. So ayan. So ito yung memory card. Ayan. So bali unboxing lang muna natin, so para ma-check natin. Ayan. So bali ito yung pinakang natin, tri-lens camera. Ayan. So tatlo yung camera niya. So ultra wide. Ayan. So isa sa straight, isa sa gilid, tsaka isa rito. So bali ito yung baba natin is ano, rotatable. So 360. Ayan mga master. Okay. Lagay mo rin. So next natin yung ating ano, CCTV pa ulit. Bali ito yung apat na piraso naman. So sa mga kantuhan natin to ng CCTV. So bali ito ay na-rotate din siya. So bali isang camera lang to tapos nakatutok. Ang isang camera itong mga masters nakatutok, then yung isa ay rotating 360 rin siya. So yung ating ano, lahat ng binayaran natin dito is almost inabot siya ng 9,000, 9,200. So kasama na rin yung ating discount sa store na pinagbilhan natin.
Hirap. Ito na yung mga master.
So <clears throat> Okay na to. Ayan. So, okay na. So, check natin. Okay. Okay, sige. Ayan mga master, yung AC adapter natin, yung UPS natin. Ayan. So, ito guys. Ayan. So, yung power, magiging power supply natin. Adapter. So, bali apat yan mga master. Ayan. Bali, yung gig naman na kinuha natin dito is R. So, bali 128 gig din mga master. Ayan. So, lahat mga master, 128 gig yung ating memory card para sa ating ano. Ayan. So, meron tayo itong broom broom. So, nag-iisang. Ayan. Isa lang pala to kasama.
Okay, isa lang.
Oh, galinda. Ayan. So, ayan mga master. Manood kayo.
Laro.
Ayan, tatakbo yan. Boom! Ayun lang pala yan.
Laro mga bata.
Okay. So, bali, apat na piraso yan. Individual. So, pare-parehas lang din naman yan. So, check naman natin. Okay, so, ang dami. Ayan. Smart camera. Ayan. So, ayan mga master. So, yung mga cord natin, tingnan natin kung kumpleto. Ayan. Ayan. So, ito mga master, bali okay na, kumpleto naman. Ayan, so, okay. So, yung power supply natin. Ayan. So, kailangan pala natin dito ng ano. Ayan, oh. Internet port pala. So, signal natin. Okay. Oh, balik mo dyan. Okay, so check lang natin isa individual. Ayusin mo dyan lagay ng ano. Sige, mamaya na. Ayan. Kailangan pala. So, okay na to. Ayan, check na. Huwag mo nang kalasin yan. So, yung katlo natin CCTV. Okay.
Ayan. So, okay. So, ayan. Okay na mga master. Bali, kompleto naman yung loob natin. So, regarding sa unboxing natin, so kompleto naman yung item natin. Then, abangan nyo. Okay, so yun mga master, dito na lang muna. Bali, papakita ko lang sa inyo kung paano mag-install ito sa mga susunod na araw. Okay, so yung ating mga CCTV camera and then kung paano i-connect siya sa cellphone natin. Okay, so yun lang po.